Araw na nga ulit ng kaltasan ng mga bills. Tara at samahan niyo akong mag-compute at tingnan nga natin kung bumababa or tumaas yung bills namin compare nung July. Pangumaga ang schedule namin ngayon sa trabaho pero maaga akong nakapag-prepare. Kaya magko-compute nga muna ako ng bills. Kinuha ko na nga sa mailbox yung resibo ng aming gas sa buwan ng August. Umabot nga ng three thousand one hundred seventeen yen at kung i-convert natin ito ay nasa one thousand two hundred pesos. Ang apartment rent naman namin ay fifty-one thousand three hundred thirty yen. Kung i-convert naman natin ito ay kulang-kulang twenty thousand pesos. Wala naman kaming bill sa tubig dahil kakakaltas nga lang. Every two months kasi ang kaltasan ng tubig. Kunin ko nga muna yung cellphone ko dahil nandun yung ibang bills na kinaltas. Yung internet bill naman namin sa bahay ay umabot ng five thousand seven hundred twenty yen. At in peso naman ay aabot ito ng two thousand two hundred pesos. Ang bill naman namin sa kuryente ay five thousand two hundred thirty-four yen or mahigit two thousand pesos. Dumaan na nga din kami sa seven eleven para maghulog ng pera. Umabot nga yung total bill namin ngayon ng sixty-five thousand four hundred one yen. Kung i-convert nga natin ito into pesos ay aabot ng twenty-five thousand two hundred seventy-five pesos. Yung pagko-convert nga natin into peso ay para lang mas makita ninyo kung magkano bang inaabot yung ating monthly bills dito sa Japan. Hanggang dito na lang muna. Jane!